Hi guys! So ito nga pala ang aking ginagawa tuwing umaga bago pumasok sa trabaho. So yan lang din guys ang aking morning routine. So dahil nga mahirap ang aking buhok suklayin, so dinaan ko na lang sa sayaw. So ayun guys, kailangan natin mag-jersey for today's kasi malamig ang panahon. So ayun. So yun guys, gusto ko nga pala guys pag nagka, nagsu-, nagsusot ako ng, ah, balaklava, nakatago rin yung buhok ko dyan guys. Kasi nga ayoko nang may, may nakalawit na like buhok ganun pag naka-helmet ako. So yun guys, nagmamadali na rin ako dyan sa paggayak kasi nga ayoko rin nung nalilate ako guys at gusto ko may oras pa ako sa pagmamotor sa labas ganun. Gusto ko chill-chill lang ako. Dahil yun ang pinaka-ayoko guys, yung minamadali ako guys, ganun. So gusto ko lagi akong may allowance na oras. So ayun, kumuha lang din ako guys ng baon kasi guys hindi ako nag-aalmusal. So kapag ka inabutan ako ng gutom sa office, saka lang ako bibili or kakain. So let's go guys. Oh, maulan ng panahon, mala-, maulan na umaga. So ayun guys, ang lamig nga rin pala ngayong umaga guys. So let's go, baba na tayo. Ngayon nga pala guys is ang gagamitin ko is si Click kasi si Sniper, si Ekah is kailangan muna natin siyang ipahinga kasi nga siya na rin yung lagi kong ginagamit everyday. So magki-click muna ako ngayon.
Aking rest day for the day
So depende rin sa mood ko. So ayan, nasa trabaho na ako guys.
Aking rest day.
Malapit nga rin pala guys yung trabaho ko sa bahay. Siguro mga five minutes away. So ayun, so dahil kami pa lang din naman, konting ayos-ayos lang din. Then minsan din guys, din na rin ako nagkakape sa office or kung may Milo.
Bye.
So ayun, good morning, madlang people.
Oo nga, kailangan maaga pasok ngayon ah.
So yun lang guys, thank you at sana, ah, may pas